Ramdam na yung uh, lamig po ngayon sa ating uh, garden. So kanina nag uh, plus uh, seven na lang. So yung garden natin ngayon, yung mga dahon niya, medyo nangulubot na yung mga dahon. Galing po ako ng uh, trabaho. Maaga pong natapos. Uh, under time po tayo ngayon. So ito po yung uh, backyard natin dito. Ito po yung uh, itsura ng ating uh, garden po. Yan po yung kanyang dahon, no? Yung mga nasa taas. Yan. Medyo na lanta na po. Ayan, no? Naging kulay uh, brown na po siya. Yan. Uh, plus seven pa lang po yung uh, lamig niya kagabi. Pero mabilis lang itong mano eh. Ayan, no? Mabilis lang malanta. Pati yung, uh, yung taas yung mauna dyan eh. Yung uh, tinatamaan ng uh, lamig. So mamaya mag-harvest ako ng ano, ng uh, sili. Panlagay ko doon sa ano, sa suka. Namumulaklak pa lang oh. <laughs> Pasaway. So ikot muna tayo sa garden saglit bago po tayo ah, pumunta ng uh, school. Yeah, ayan. Wala nang dilig to eh. Ang mga to. Kasi umulan nung nakaraan, so hindi ako nagdilig. Yan, okay pa naman yung ibang dahon siguro. Hindi ko pa naikot to eh. Tingnan natin, no. Pero talagang lalamig na siya. So nakakalungkot na po pagka ang ganito na yung panahon dito. Matamlay na yung ating garden. Hindi pa naman siya totally na nalanta. Ayan, yung top niya. Ayan yung ating ah, ano po yan, ah, ampalaya. Okay pa naman. Hindi pa naman siya nalanta sa lamig. seven pa lang naman kasi, hindi pa naman siya ganun kalamig masyado. Pag wala lang frost, okay naman. Hindi naman yan masasira agad-agad. Yan, mga ilabas ko hapon yung mga malaking bunga oh. Para mamaya mapitas ko siya. Yan.
Dito, ay, may mga sitaw pa. Hindi pa naman ano. Ah, yung dahon niya medyo na ano na rin. Hindi na kasing tingkad dati. Ah, tumatalbos pa lang yung mga kamote oh. Maganda na yung dahon. Kasi wala na yung mga insektong dumadapo kasi malamig na. Yan oh. Yung mga talbos niya ngayon, mga ganda na po mga kagulay oh. Hmm, huli na. Huli na kayo. <laughs> Pero makakapag-harvest pa tayo dyan. Dito. Yan. So kahapon pala pinasok ko yung ano. Dito okay naman. Kahapon pinasok ko yung ating ano. Buksan ko pala yung garahe, nakalimutan ko. Dito okay pa naman. Hindi pa naman nasira. Okay pa naman yung mga dahon. Pero pagka nag-frost talagang uh, ubos talaga yung dahon na yan. Pag matagal, pero pagka hindi naman matagal, okay lang. Yun lang kasi yung inaaral natin yung frost. Uh, minus one. Yan. So pinasok ko dito kahapon yung ano. Buksan ko lang tong garahe. Pinasok ko yung ibang halaman dito, yung ating ano. Yan pong ating ah, papaya. Yan. Yung ating kalamansi, pinasok ko rin. Kasi malamig nga po. Pati yung ating ah, anong lubot na yung dahon ata. Ito. Tarawan natin. Ito yung mga kahapon na pinasok ko. Dragon fruit, papaya, tapos kalamansi. Yan. Para hindi masira sa lamig. Pero yung iba, nasa loob pa lang naman sila. Hindi ko na pinasok itong mga to. Yan. Ang gilid okay pa naman. Wala pang sira. Yan. Maliban lang doon sa ating ano. Maliban lang po doon sa ating ah uh, tawag dito, ah uh, upo doon sa likod. So ayan po yung ating garden, no. Okay pa naman siya, wala pa namang sira. Ayan. Pero malamig na konti. Puntahan ko na lang din yung ating kangkungan dito.
Sayang oh, ang dami sanang talbos pero malamang hindi na siya makahabol oh. Kulay green na sana oh. Hmm. Kaya lang, hirap nang makahabol. Marami pa sana tayong kangkong eh. Pero ayan oh, ayaw nang magkulay green nung mga dahon niya, yung mga bagong dahon. Ah, parang yellow na po siya. Light ano na. Light yellow na. Light green. Parang gano'n ang kulay niya. Pero continue pa rin yan. <laughs> Pero yung init talagang hirap na. Maganda na ngayon mag, ano, maglinis, magdamo. Pero sa mga bunga niyan, panalo pa yung talong. Lalo yung long green natin, marami pa rin. Ah, ito dito marami pa rin po. Yan. Ganda ba? Kaya lang, malamig na talaga. Yan. So pupunta lang po ako sa school. Sunduin ko lang yung mga kids kasi unang ah, araw po nila ngayon. May pasok kaninang umaga. So mamaya labasan. Umuwi muna ako sa bahay kasi maaga yung ano namin eh. Maaga yung uh, out namin sa trabaho ngayon. Kaya sumaglit muna ako dito. Nagkape muna ako. Tapos maya maya konti, uh, punta po ako sa school para sunduin ko po yung mga kids. Tapos pagdating mamaya ng mga kids, mag-harvest ako nung ibang uh, mga gulay-gulay po natin. No? Okay. So see you po mamaya mga kagulay. Okay.
Good great day of school.
Do you have fun?
Yeah.
Perfect.
I got Mom a planner on like grade three. Sit down. Papa?
Hello, sir. You have fun?
Yeah. So Papa, in grade two, I had a planner, and now I have a planner again.
Yeah? Uh-huh. Okay. What about Marco?
Oh. Who did?
You have fun today?
Yeah.
Yeah?
And what did you do? I play with Clive and Blake.
Okay. So, daan muna kami ng ano, store.
Bear paws.
Bili kami ng snacks.
Place.
<laughs> Oh, yeah? Come on.
Oh, bear paws.
Grab your snacks. Uh, power, power, power. Okay mga kagulay, so balik po tayo ulit sa ating uh, garden. So ayan, first day po ng school ng mga kids. And ano kayang ginagawa? What are you doing today? What are you doing?
What?
What's that?
<laughs> No.
Where's the frog?
In there.
It's dead?
No.
Where is it?
It's alive still. Ta-da! There!
Where's the... Oh, okay, I see it. So, there's two.
There's two.
Oh, it's getting smaller. What happened?
No.
It's...
I don't Huh?
In right now. Did you eat or no?
Yeah.
Yeah, what did you eat?
Ladybugs.
Ladybugs? Did you put ladybugs?
That's it.
Oh.
Yeah, that's it.
Okay, how's school today? Have fun?
Mm, yeah.
Yep, that's good.
Ours. Yep.
Yeah.
Ta-da!
What's that? A volcano? No!
No.
It's a grass cake.
<laughs> Yes.
<laughs> No, a grass cupcake. So yan ginagawa ng mga kids after uh, school.
I put so much water.
Lalaro dyan sa mamaya, magbabike kami.
I guess slice with cake.
Yan. So, marami pa rin bunga oh. Ito yung green na pabilog.
The grand.
Kasi meron tayong uh,
Do you want to cut the?
light green doon na palapad. Ito yung Baguio Beans. Parang Baguio Beans ang tawagin. Hindi ko alam kung anong variety po yan. And silipin po natin yung ating uh, green, uh, long green eggplants po dito. Ayan, marami pa rin uh, bunga. Nakapag-harvest na tayo ng uh, marami-rami dito nung nakaraang araw. Tapos, ayan na naman sila oh. Lumalaki na yung mga naiwan ng mga bunga. Ayan oh. Ah, basa pa naman yung lupa kasi umulan nung nakaraang araw. Medyo malakas po yung ulan. Kaya hanggang ngayon basa pa rin po yung ano, yung kanilang ah, lupa. Tsaka may mulch pa kaya hindi siya masyadong nagda-dry. So may mga harvest pa tayong mga okra mamaya siguro.
Oh yeah.
Marami pa rin okra na mga harvest, no? So sobrang busy lang po tayo dito. Kaya minsan nakakalimutan po natin talaga. Ayan. What are you going to do?
Mm, nothing. Just checking.
You want to harvest the watermelon?
We had the orange glow.
The orange glow?
Marco, do you want to help harvest the orange glow?
Is it coming?
The watermelon?
But
Wasp.
there's a wasp.
A wasp.
<laughs> No wasp.
I like to call them wasp.
What do you mean wasp? It's a wasp.
Yeah.
May whoopsie whoops.
Whoops.
<laughs> Laki oh.
Whoops.
Look at this one. It's so big.
Wow.
Huh. We're going to use it as a...
Okra, right?
Yeah, it's okra.
Okra seeds.
Yeah, okra seeds for next year. <laughs> It's so big.
What?
<laughs> Yes, yeah.
That was enormous!
Because we need to choose the good one. The good, uh, yeah, it's taller than you.
Wow, this one's tall. It's taller than me.
Yeah, I can see that.
Even if I stand here, it's taller.
<laughs>
Wait, let me...
Almost. A little bit. Yeah.
It's taller.
Yeah. So, yan yung mga long green dyan, oh.
It's it's taller than a grade four.
<laughs> Come on.
Uh, I'm uh, the first. It's taller than a.
Let's pick your uh, orange glow for snacks tomorrow, maybe?
It's yeah.
Okay. What about you, mister? Are you coming?
I'm
We were going to pick the watermelon.
making the frogs swim.
Eh?
I'm making the frogs swim.
Oh, okay. He's busy, kuya.
Okay.
It's only you.
Oh my god, this one's growing. Growing.
It's orange glow. Orange glow.
Yeah, this one's orange gold. This one's also orange.
Okay, just pick that one, the biggest one.
Wow. Yep.
Oh, see? It's so easy because it's super ripe, I guess.
Wow.
And and a worm.
There's a worm!
Oh, I dropped my phone.
Oops! <laughs> Camera!
<laughs> I dropped my phone. <laughs> It's okay.
A worm!
Tumama dito. <laughs> Yeah, still good.
Yep, it's right.
Oh my god, it's so big.
It was, there's a little spider.
Where?
On it, right there.
That's fine. It's just tiny one.
Oh, yep, you wiped it.
Okay. That's the biggest orange though. Oh, where's the other one in there? Where's the other? Or what happened here? Oh. Okay, so it's down here right now. Okay.
Oh my god, this is so heavy.
<laughs> Come on. We're gonna put it in.
Oh, there's another one right here. It's so dark.
Oh yeah. So it's ripe, I guess. Yeah.
Yeah, it's so dark. Like, oh, yep, definitely. I can see like markings on it, even.
Mm-hmm. Yeah.
Like spots.
<laughs> So yan, may napitas po kaming uh, orange, orange glow. Yeah. Are we going to open it today or tomorrow?
Yep, it's huge. Maybe today?
Today? Okay.
This is huge.
So we're going to open it.
Yeah. Here.
Mm. Let's crack it. Okay, let's open this one.
<laughs> Yeah. Let's do it.
I, it's, it's yellow or orange?
I, I'm pretty sure it's like an orange yellow.
<laughs> It's orange yellow. Orange glow. Wow. Coming right up.
Wow. That sounds soft.
It's soft. Ah, yeah, it's soft. And it's juicy.
Yeah.
One thing I like this one because it's soft and it's juicy.
Mm-hmm. Yeah, and the seeds are big, which I liked. And it's gonna be the color orange.
Mm-hmm. Here. What the perfect color.
<laughs> Not the perfect color.
And the perfect ripe.
Uh,
And a perfect color.
it's not the perfect.
And a perfect one.
Wow.
And it's so good. No one is washing hands right now.
I did.
Marco did not.
I don't care.
<laughs> Look at that. Marco's eating. And the bee is flying. Yeah, so every time we open, we just like have a vlog, eh?
Follow, follow.
<laughs> Palo. It's palo, it's punk. <laughs>
Follow. Called it follow.
Where'd you learn that, palo?
What does it mean?
It's punk.
Actually, in, in Tagalog or Bisaya?
Mm. Tagalog.
Hmm. What?
<laughs> Or like tambay. Bystander. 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 <laughs> Palo. One palo. Once palo.
I don't.
<laughs>
Follow.
Saglit lang. Hmm.
Wait for a bit.
Hmm. Saglit lang.
So wait for a bit until we eat.
Mm-hmm.
Okay, I'm done away.
For what?
For nothing.
For nothing.
<laughs>
<laughs> See, look at that. It's so soft, eh? When you just like crack it, right?
Yeah. Mm.
And it's super juicy.
Yeah.
Yeah. Oh my god. Look at him.
Oh my god. <laughs> Yes.
<laughs>
And also we just yeah, and also and also we just came back from school.
He didn't even wash his hands. <laughs> Oh my god, yeah. Look at his hands.
<laughs> Uh-oh.
<laughs>
<laughs> Marco, you're still touching it.
Uh-oh.
<laughs> Ooh, wait, wait, I wanna check it.
It's super juicy.
There we go.
Tapos nang kumain yung mga kids. Grabe. Sobrang ano, sobrang juicy niya, sobrang watery. Mas masarap to kumpara dun sa Charleston Gray. Yung kulay ah. Yung kulay ah, pink. So next year, try po natin yung ano. Ang grabe yung ano, tubig. Next year, ah, try po namin yung ibang kulay pa kung meron pang ah, ibang kulay ng ah, watermelon. Hmm. Makahabol pa kaya to? Parang yellow na siya eh. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda nung ah, dilaw na yung mga dahon, no? Hmm. Ang ganda nung ah, talbos ng ano dito. Ng ah, to. Yan, oh. Ang ganda nung ah, talbos niya, oh. Sitaw. Pero wala siyang bulaklak. Mataba lang siya pero walang ah, bulaklak.
Man, the watermelon's so good.
Yeah.
Yeah.
The carrots is still growing there. Ewan ko lang kung makahabol pa yung ah, carrots po dyan.
Yeah, and there's a tiny Charleston Gray. There's a one.
There's a big one. There's a big one on the other side, eh?
Yeah.
Yeah, there's two in there.
Should we harvest it? Okay.
Ah, uh, we're gonna finish first, da.
Oh yeah, the orange glow.
Yeah, we have the orange glow and we have also the Charleston Gray, right?
Uh-huh.
We're going to finish it first. Marami pang puno, ah.
Is that mine?
Marami pang sitaw, ah. Ma-harvest nga po ito bukas.
Papa? What?
What? What is that?
So yan. So may ma-harvest pa tayong sitaw ah.
I can't do that.
Okay. Ayun, ang laki nung ano ah. Ang laki nito ah. Wow. Pitas kaya tayo ng ano. Mamitas kaya ako ng ampalaya ngayon. Dami na malaki. Ang dami pa nila. Parang di masayang. Yan. Ganda pa. Dito oh, green pa. Hindi pa nagbago yung kulay niya. Ang ating ah, gubat dito. Gubat ang tawag ko dito kasi oh, alam mo, wala kang madaanan. Kasi dyan dyan eh, kabilaan. Tapos, yan. Nagkaroon siya ng ano, ito, mga wild na ano eh. Na ground cherry kaya oh. Tapos, ang yabong ng dahon kaya hindi ka pa makadaan. <laughs> Kahit dito ah, yung kamatis natin namumula ah. Parang yung reels lang natin ah, namumula. <laughs> Hindi ata lahat ng mamumula, hindi, hindi ata lahat ng ah, namumula maganda eh, no? Kasi yung reels natin <laughs> namumula. Okay lang kung kamatis lang. Ayan oh, pulang-pula. Ang dami. Grabe naman. Akala mo lang walang laman pero sa ilalim pala oh. Ah, grabe. <laughs> Oh. Hindi makita sa taas eh. Sa ilalim ang bunga niya. Ang dami pa. Kahit dito sa kabila oh. Na paano ba to? Ngayon lang sabay-sabay oh. Ah, grabe ang bunga. Oh. Yes sir, I'm here. Grabe ang bunga no. Ayan pa oh. Mga hilaw pa. Sa taas, di mo siya makita oh. Sobrang dami oh. Ang taas. Umabot sa taas oh. Ang taas na ano natin. Ang taas ng uh, kamatis. Hindi kasi na-prune yan. Pinabayaan lang natin. Kaya umabot po sila hanggang taas. Kaya grabe. Ang ganda. Ito, kinain ng slug. <laughs> Yan. Binawasan na tinikman. Yan. So, magiging busy tayo sa mga susunod na araw kasi mag-harvest po tayo. Yan. Medyo malamig na po yung uh, simoy ng hangin at uh, unti-unti na pong uh, dumidilim. So medyo ginabi tayo ngayon dahil uh, may pasok na po yung mga bata. So kailangan po nating uh, asikasuhin muna. Yan. Tapos na lang kumain. Tapos nakaligo na rin. And nag-harvest po ako na ano dito ng talong. Ayan o.
Yan po yung uh, pinitas ko kanina. Tapos, yan. Yung iba maganda, yung iba may mga kagat po ng uh, slugs. Yan. Hindi naman po pare-pareho. Maganda pa yung iba, tapos yung iba sira na. So yung mga to, itong na-harvest ko na to, uh, dito lamang po sila. Diyan sa may gilid na yan. Yung dito, hindi ko pa na-harvest. Siguro kung mayroon pa yan, bukas na lang siguro. Diyan. Yan po dyan. Yan, tapos sa labas, mayroon pa tayo. Hindi ko pa rin na-harvest yun dun. Pero yung long green, iiwan ko yun. Excuse me. Kasi hindi pa gaano uh, malaki yung uh, bunga niya. Tapos yan. Malamig na po yung uh, hangin talaga. And ah, may mga sitaw pala din dito. So bukas ang i-harvest ko sitaw. Tapos ah, yung iba po nating ah, talong. And so ikot lamang po muna ako sa garden saglit kasi kukuha po ako ng uh, kamatis. Baon ko bukas sa trabaho. Dito po tayo dadaan. Dito tayo dadaan. So yung saging, malapit ko na pong ipasok yan sa loob. Kasi lumalamig na. Pati yung isa doon. So hindi ko na nga siya ngayon na uh, dinidiligan para magaan lang pagka hinawakan ko, pagka binuhat ko. Kasi kung puro tubig, aba, mabigat. Pati pa pala dito, hindi pa ako nakapag-harvest dito ng talong. Ang laki oh. <laughs> Super big. Ayan oh, walang sira oh. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang sarap pang torta. Yan, so may mga na-miss pa pala akong talong na i-harvest dito. Sitaw bukas dito. Tapos kuha lang ako ng ano. Kuha lamang po ako ng ah, sampalaya. So sakto pa pang pinakbit yung ating sa garden. Ayun oh, kasi marami akong nakita diba kanina. So wala pala akong ah, pagkain bukas. Ay, pati pala dito may mga talong pa rin. So nakalimutan ko pa. <laughs> Ang dami pa kasi natin talong sa garden pala. Kasi pinagsasama-sama lang po kasi natin yan eh. Halo-halo, kaya minsan hindi po natin alam kung saan sila naroroon. Kuha tayo ng uh, early girl. Ito. Kuha tayo nito. San Marzano. Dalawang San Marzano siguro.
Ayan, San Marzano. Tapos, may early girl or beef tomato ata to, ewan ko. Ah, isa nitong malaki. Ito. Wow. Ayun. Sakto. Ganda ng kulay. Tapos may melon tayo doon. Yun ang ating ah, baon bukas sa trabaho. Ayan po. So, yun na naman po yung ating ah, simpleng ah, buhay dito sa ating garden. Hindi naman, hindi naman po tayo nakakalabas na kasi busy man tayo sa mga kids din. So nagbike kami kanina pagkatapos nilang ah, maglaro dito. Tapos nilang mag-aral. Nag-bike uh, po kami. Tapos yun, ginabi na naman tayo. Medyo malamig na. Pero dahan-dahan na yan po, maninilaw yung ating garden. Pero nakapag-harvest pa ako. So, ito yung ating ano, ah, yung na-harvest ko kahapon eh, yung ating uh, cantaloupe. Ang sarap na ito kasi medyo malutong yung kanyang laman. Panalo siya. Yan. Yun. Yan, bukas yung ating ah, kakainin. So yun po mga kagulay, yung ating update ngayon sa ating garden. So first day, first day, ah, first day ng ah, pasukan dito po ngayon. Yan, so yung mga kids pumasok na kanina. Tapos yan, laro, kumain kami ng ano, nung ah, yung dilaw na watermelon. So yan, tamis talaga, sobrang tamis po at ah, masarap. So yan mga kagulay, I'm gonna end this vlog right now kasi lumalamig na rin. Tapos bukas sa trabaho, maaga pa po ako. Yan, so see you po my next vlog para po sa update pa ng ating ah, garden. May harvest siguro tayo, tapos konting linis na siguro. Mag-start ako maglinis mula bukas para hindi na po ah, marami yung aking ah, lilinisin pagsapit po ng ah, fall. And bago po ako magtapos sa aking video, gusto ko lang magpasalamat sa mga bago pa namin subscribers, sa mga nanonood at ah, walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa ating ah, munting gulayan. Maraming maraming ah, salamat po. God bless po sa inyong lahat. Sa mga nag-share, nag-like, nag-comment, maraming maraming ah, salamat po. Ah, God bless po. Mabuhay po kayo. Ah, magandang gabi and ah, see you po my next vlog para po sa ating ah, update sa ating ah, garden. Maraming ah, salamat po.